Gaano man kaningning ang isang bituin, katanyag ang isang nilalang, at gaano man kalakas ang kapangyarihan tinataglay mo, babagsak at babagsak ka pa rin sa lupa. Ang lahat ay may hangganan. Ang kailangan mong pagsumikapan ay kung anong maiaambag mo sa bayan para patuloy kang maalala ng mga tao. Papayag ka bang basta nalang mabaon sa limot ang iyong kasaysayan kasabay ng iyong paglisan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap sa propesyong idinikta sa kanya, ngunit mas ninais sundin ang tinitibok ng puso at ginimbal ang mundo ng musika. Nagpauso ng makabagong estilo na nagpa-immortal sa kanyang pagkatao. Sa anong paraan mo gustong maalala ng mga tao? Rarakrakin ko ang Pilipinas. Ang kwento ni Pepe Smith o yung tinaguriang Hari ng Rock and Roll ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Joseph William Feliciano Smith sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Pepe Smith. Siya ay isinilang noong araw ng Pasko, Disyembre twenty-five, taong nineteen forty-seven, dalawang taon pagkatapos ng digmaan. Dahil ang tatay ni Pepe na si Edgar William Smith ay isang U S serviceman na kasama sa napakalaking hukbo ni MacArthur nang bumalik sila dito sa bansa. Nakilala niya ang kanyang nanay na tubong Angeles sa Pampanga. Sa loob ng Clark Air Base lumaki ang batang si Pepe at minsan ang nangarap na maging piloto dahil na rin sa impluwensya ng kanyang tatay. Nakahiligan pa rin niyang mangolekta ng iba't ibang eroplanong pandigma. Ngunit maagang naglaho ang mga pangarap na ito matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang noong taong nineteen fifty-five. Walong taong gulang pa lang noon ang batang si Pepe. Hindi pa nagtatagal, bigla namang pumanaw ang kanyang nanay sa sakit na hepatitis. At pagkatapos ay bumalik naman patungong Amerika ang kanyang tatay. At simula noon, nawala na siya ng koneksyon sa kanya. Dahilan para maiwan si Pepe at ang isa niyang kapatid sa kanilang lola na naninirahan naman sa Kamuning sa Quezon City. Dahil sa pagbabagong ito ng mundong kanilang ginagalawan, ibang klaseng mga kaibigan naman ang pumalibot sa kanya at sa edad na siyam na taong gulang, natutunan